Hello mga Kadina Wongsters! Kumusta? Happy Sunday sa ating lahat. Kumusta ang Pilipinas dyan? Punta ako dito sa Sha Tin. Ayan. Ang ganda, di ba? Oo. May picture na ako dito. May picture na ako. Kaso wala akong video. Ayan. Ka-cute ng house ni Disney. Oh, ayan, oh. Akala mo matanggal, hindi, no? <laughs> It's a mall ito. Ayan. Yan. House ni Disney. Ayun, ang ganda, oh. Si Duffy. Ayan. Duffy, say hi, hello. Naghihintay kasi ako ng aking friend. So, paikot-ikot ako dito. Pupunta ako sa Coach. Coach na mga brand na mga bag. Kung magkano. Kasi original. Ay, sarado pa. Ayan. Coach. Isang maliit na ano, parang pouch lang siya, nasa 100,000 pesos pag sa Pilipinas. Ang gaganda, oh. Sale pala sila, oh. Ayan, oh. Yan, ganyan. 100,000. Ang pinakamababa is 11,000. So, saan ka pa? 75,000. Mostly. Saan ka pa? <laughs> Mayaman lang makaya. Dito siguro sa amin, mga isang buwan at kalahati kaya namin. Ganon. Pag isang buwan, hindi pwede. Siguro, kung may worth siya na 45, siguro, ganon, makaya. Pero yun lang, hindi naman yan maano, pakinabangan. Hindi yan mapakinabangan kasi mas maganda yung ano, yung gold kasi pag wala kang pera, pwede mo isanla. Pero pag mga yung mga klaseng mga branded na bag, no. Hindi ako nag-i-interest ng ganyan. Dito, yung inaano namin, binibili namin ay yung mga used na ba, pero yung mga 3 times pa lang nagamit, pero mga babago pa. Kaya yun ang ginagawa namin, ang gaganda.
Kasi inaano na nila, binabargain na nila yung mga original. Pero pag nasa ano ka talaga, as in bagong-bago, nasa shop ka pupunta, mahal talaga. At saka isa pa, mahal din ang binabayaran nila dito. Mahal ang mga shop dito, Diyos ko. Kaya mga bilihin dito, malaking sweldo, malaki din ang mga ano dito, bilihin ng mga biro mo, tinapay is $10. Yun ang pinakamababa. Eh, ang isang peraso, so ang $10 is equivalent to 60. Oh, 65. Oh, hindi ka pa makapamigay niyan, kulang pa yan kung gustuhin mong kumain, kung palakain ka ng tinapay. Hindi yung sa talagang, ano, nang talagang maano siya, yung malambot, pwede mo ngang anuhin. <laughs> Tapos, kung ako kakain na, dalawa eh. Oh, so 20 na yan, 100 plus na yan, 120 yan. Oh, di ba? Pag 120 sa Pilipinas, ang laki-laki na, ang dami ng tao makakain nun. Ganon. Diyos ko, kaso mahirap lang ang Pilipinas kasi sa sweldo maliit. Mayaman, mayaman talaga sa atin. Kaso sa swelduhan, wala. Mahirap. Maggala-gala muna ako dito kasi wala pa yung hinihintay ko. Nasaan pa kaya? Aakyat ako sa taas. Aakyat ako. Nakaupo na nga yung iba dito, oh. Yan. Tote bag. Yeah, tote bag nga siya. Marc Jacobs. Magkano? Walang price ah. Hindi nilalagay 30% off. Nasa loob yung price nila.
Ah, talagang hindi nila nilalagyan ng price. Ha? Ang pinakababa is 2,000, ang pinakababa is 595. Tapos, ang worth nila ay, ang regular price is 2,545. 15,000. So, ang 500 nasa 5,000 to 6,000. Oh, saan ka pa? <laughs> Hindi ko rin type yung tuti. Maganda yung mga LV. Kaso yan ang pinakamamahal ng Gucci. Thank you for watching, mga kadiwang Deanna Wong Stairs. May ano pala sila sa next ano, may laro sila. Hindi pa kasi tapos yung kanila ni Rondina. Pero ano lang, maiksi lang yung laro nila this coming July. So ngayon nagpa-practice na po sila. Kasi hanggang ano lang, August to September something ganon. Pero pag mag ano na talaga yung season nila, eh mga mag-start yan sila mga October to November. Naka ano na yun, naka-schedule, nakalimutan ko eh, parang October ata, November. Hanggang January ba yun? Nakalagay na yun eh. Nakalimutan ko. <laughs> Yun, tapos sila ni Rondina sa mga June 23, parang may final na ano na yun sila. Hindi pa kasi tapos yung laro nila ni Rondina sa cup. Thank you for watching. Update-update lang po. Minsan kasi mahirap mag-upload. Ang hina ng signal ko. Minsan pagod na din ako. Libangan ko lang din dito ang aking YouTube channel. So, thank you sa mga nag-support sa akin. Thank you talaga sa lahat ng mga nag-follow sa akin. So, hindi pa yan nakapagsahod. Pag once nakapagsahod, mamimigay ako. Secret lang.